Tara, tulungan niyo ako magluto ng ating paboritong manok. So usually talaga dito sa ating page ay talagang iba-iba yung klase ng niluluto natin. Pero itong ating manok ay hindi natin nagagawa pa dito sa ating page. Though lagi namin inuulam to. So meron tayo ditong manok. Ang gagawin natin ay hihiwain lang natin, tapos ay ibababad lang natin ito or lalagyan natin ito ng salt and pepper. So usually talaga ginagamitan to ng tomato sauce, pero dito hindi natin gagamitan ng tomato sauce para naman sa walang mabilhan ng tomato sauce or walang available na tomato sauce or walang mabilhan na tomato sauce. <laughs> Ito ang paraan paano makatipid. Ayan, or makagawa ng ganitong recipe na hindi pa rin magbabago yung lasa. So, naghiwa na tayo dito ng ating luya, sibuyas at itong ating bawang. Hiwain lang natin ng maliliit. Itong ating kamatis. Dahil hindi tayo gagamit ng tomato sauce, talagang dadamihan natin itong ating kamatis. Yung paghiwa, usually talaga ang dapat na gamitin natin yung hinog na katulad nito. Maghihiwa at magbabalat din tayo dito ng ating carrots. O diba, lalagyan lang natin ng design dahil dito sa ating napaka-cute na cutter. So yung patatas natin, ganun din ang pagkakahiwa kung paano yung pagkakahiwa ng ating carrots. Itong ating bell pepper, alisin lang natin yung buto sa gitna at hiwa-hiwain lang natin ng parang pa-triangle. Ayan. Magsala na tayo dito ng ating kawali at lagyan natin ito ng ating mantika. Kinalat ko lang yung mantika dito sa gilid ng ating kawali at pinainitan yan. Tapos ay ilagay natin isa-isa itong ating mga manok na nababad na sa toyo at paminta. So inisa-isa ko lang yan. Tapos dito sa ating manok ay hintay nating mamuti o maluto ng kaunti. Ayan, alisin na natin dyan. Yung ating pinagprituhan ay lagyan natin ng mantika kung kinakailangan dahil igigisa na natin dito rin sa ating kawali itong ating luya, bawang at sibuyas. Yan, diniin-diinan ko lang yan para naman magkahiwa-hiwalay at sinunod ko na rin agad-agad itong ating hinog na kamatis. Ayan, so pagka naghahalo tayo, medyo diinan natin para naman madurog-durog itong ating hinog na kamatis. Maglagay lang tayo ng annatto powder. So sa paglalagay ng annatto powder, pwede rin kayong gumamit ng annatto seeds para maging liquid yun at mamula-mula. Lagay na natin itong ating manok, tapos lagyan natin ng oyster sauce, dahon ng laurel at itong ating tubig. Lagyan din natin ito ng Sprite para may manamis-namis na flavor at itong ating konting asin. Takpan lang natin at pakuluan hanggang sa lumambot itong ating karne ng manok. Halu-haluin pala natin from time to time para maiwasan natin yung pagkadikit nito sa ilalim. Ayan, so pagka sa pampalasa, kayo nang bahala kung anong pampalasa ang ilalagay nyo. Ako, naglagay lang ako ng isang peraso ng ating chicken Knorr cubes.
Tapos, ilagay na natin itong ating patatas. Minsan, piniprito ko to sa una, pero pagka nagmamadali, ay pwede na lang ilagay ito sa bandang huli. Pero mas masarap din naman yung nakaprito na ito sa una, yung mga gulay natin. Halu-haluin natin, takpan at pakuluan. Tapos itong ating green chili, yung ating green beans, ayan. Siyempre, sa pampalasa, itong ating liver spread. Pagka nilagyan natin ito ay manamis-namis or masarap-sarap at iba yung linamnam. Lagyan natin ng konting-konting asukal. Ayan, halu-haluin lang natin. At itong ating green onion. Pagka pinakuluan natin ito, huwag natin tatakpan. At gusto natin yung medyo natuyo-tuyo na yan at medyo lumabas na yung natural na mantika ng ating manok. Ihain na natin dito at kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Kung nag-enjoy ka ay please comment ng yummy. O, diba? Ang sarap-sarap. <laughs> Bye-bye!